Tuluyan ang pumasok ng bansa ang minomonitor na LPA na ngayon ay nasa loob na ng PAR. Habang nagdadala pa rin ng pag-ulan sa bahagi ng Luzon, Bicol Region at Eastern Visayas ang umiiral na hanging habagat. Samantala, nakakaranas naman ng monsoon break ang bansa kung saan hindi umaabot ang habagat sa ibang parte ng Pilipinas na nagdudulot ng mainit at maalinsangang panahon. Localized thunderstorm naman ang nararanasan sa natitirang bahagi ng bansa na nagdadala ng mga pag-ulan sa hapon at gabi. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, tuluyan ng pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area sa layong 895 km east ng southeastern Luzon, pero mababa ang tsansa na maging isang ganap na bagyo ito. Ayon sa Weather Bureau, magdadala pa rin ng pag-ulan ng low pressure area lalo na sa may Luzon, Bicol Region at Eastern Visayas. Nakakaranas pa rin ng monsoon break kung saan mahina ang epekto ng hanging habagat. Umiiral pa rin ang hanging habagat sa bahagi ng extreme northern Luzon na inaasahan naman na mababa ang rainfall significant nito. Samantala, sa may Babuyan Island at Batanes naman ay makakaranas ng maaliwalas na panahon. Localized thunderstorm naman ang mararanasan sa bahagi ng Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa na nagdadala ng pag-ulan sa hapon at gabi. Para sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 25 to 31 degrees Celsius at nasa 60% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 25 to 31 degrees Celsius at nasa 70% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 29 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang chance ng uulan. 24 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 70% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang tsansa ng pag-ulan. 24 to 30 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 70% ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 23 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 80% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 22 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 40% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:37 ng umaga at lumubog ng 6:01 ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center. Liz Miro, IMINDS, Philippines.